Manny Pacquiao hinamon ng U F C fighter na pinatulog ni Jake Paul. Inamin ng pambansang kamao na bugbog sarado sa kanya ang kanyang sparmate. Habang nasa kalagitnaan ng paeensanayo si Manny Pacquiao para sa nalalapit niyang exhibition match kontra M M A fighter Buakaw Banchamek at sa nilulutong laban niya kontra undefeated welterweight boxer na si Conor Benn, biglang umeksena ang U F C fighter na si Tyron Woodly. Si Woodly ay matagal din lumaban sa Ultimate Fighting Championship o U F C at nakapagtala ito ng record ng nineteen wins at seven loses. May tangkad na five foot nine at sa kasalukuyan ay may edad na itong forty-one years old. Sa latest interview ni Woodly sa T M Z, hinamon niya dito ang pambansang kamao at sinabing gusto niyang makalaban si Pacquiao sa isang professional boxing match. Ayon kay Woodly, tila umaasta na ngayon si Manny Pacquiao pareho kay Floyd Mayweather at K S I. Sa parehong interview, ibinunyag ni Woodly na siya ay dapat na orihinal na lalaban sa longtime Pacquiao na karibal na si Floyd Mayweather noong nakaraang taon. Sa halip ay lumipat si Mayweather sa isang exhibition laban kay John Gotti the third. Ngunit sa kanyang lakas ng loob na paghahamon ay tinawanan lang siya ng mga boxing fans. Ito ay dahil pinatulog ito ng YouTuber turned boxer na si Jake Paul. Ayon sa kanila na kung si Woodly ay natumba sa isang suntok lamang ng baguhang boksingero, ano na lang kung kaharap niya pa ang World eight Division Champion na si Manny Pacquiao. Mahaba na umano ang two rounds para kay Pacquiao para ma-knockout si Woodly. Bukod diyan ay sinabi din ng mga fans na nakakalungkot daw itong paghahamon ni Woodly at tila nakikita nilang desperado na ito at nangangailangan ng malaking pera para sa kanyang kabuhayan. Sinabi ni Woodly na ilang buwan na siyang nakikipagnegosasyon sa kampo ni Pacquiao, ngunit hindi pa nagkakaroon ng kasunduan ang dalawang panig. Ang deal ay tila babayaran sina Woodly at Pacquiao ng milyon-milyong dolyar para magka-head-to-head. Sa ngayon ay hindi pa pinapansin ni Manny Pacquiao ang kanyang hamon at hindi pa naglalabas ng anuman reaksyon sa U F C fighter. Ipinahiwatig kamakailan ni M P Promotions President Sean Gibbons na gusto ni Pacquiao ng comeback fight laban kay Gervonta Davis o Ryan Garcia. Samantala, naibahagi ni ng pambansang kamao na nabubugbog niya ang kanyang mga sparring partners. Ayon kay Pacquiao na kapag nalulungkot siya o wala sa mood sa ensayo, ay ang mga sparring partners niya umano ang kanyang napagbubuntungan niya ng galit at lungkot. Kaya naman kawawa talaga ang kanyang mga sparring partners ito pag natsyempohan na malungkot si Pacquiao. Paliwanag kasi ni Pacquiao na kapag nalulungkot siya ay talagang bugbog sarado umano ang inaabot ng kanyang mga sparring partners.
Pag ganyan pa naman, pag ganyan, ano yan, malungkot ako, yung ganyan. Tapos mag, malungkot ako, tapos mag-sparring ako, bugbog sarado yung kalaban ko sa sparring.
My God, good luck. Good luck sa Saturday.
Oo, yun.
Laban.
Kaya pala during training camp, boss, hindi kayo nagsasama ni madam.
Ah, parang manok pala, no?
Di ba?
Ina, ano, no?
Di ba?
Puso ko.
Men.
Kaya bagsak.